Posible pong itaas ang alert level 4 sa Lebanon sakaling kailanganin na ang mandatory repatriation sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah. At si Pangulong Bongbong Marcos na dumadalo po ngayon sa ASEAN Summit, pinaghahanda na ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. Mula sa Lao PDR, saksi Live, si Ivan Mayrina. Ivan?
Pia, matapos ang formal na pagbubukas ng ASEAN Summit kanina umaga, ay dagliang sumingit ng mahalagang pulong ang Pangulo para atasan ang mga ahensya ng pamahalaan na maghanda sakaling kailanganing sapilitang ilikas ang mga kababayan nating naiipit sa kaguluhan sa Middle East. Sa gitna ng mahigit isang taon ng tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah sa Lebanon, mahigit 2,000 na ang nasawi ayon sa gobyerno ng Lebanon. Karamihan sa kanila, nitong nakaraang 2 linggo lang namatay, kasunod ng pinaigting na airstrike sa Beirut at iba pang lugar. Sa gitna ng kanyang partisipasyon sa ASEAN Summit dito sa Lao PDR, isiningit ni Pangulong Bongbong Marcos ang pulong sa DFA at Defense Department para pag-usapan ang paghahanda sakaling kailanganin ng sapilitang paglilikas o mandatory evacuation ng mga Pinoy sa Lebanon. Ayon sa Defense Department, may hinihintay na diplomatic clearance para sa repatriation.
We are now going to evacuate our people by whatever means, by air or by sea. And let's make all the preparations so that malapit na lahat ng asset natin. Basta the embassy gives us the all clear and they say that our people can go, mailabas na kagad natin so that hindi sila nag-aantay na matagal in the danger areas.
Sumalang din ang Pangulo sa bilateral meeting nila ni Vietnam Prime Minister Pham Minh Chinh na sumentro sa pagpapaigting na ugnayan ng Pilipinas at Vietnam sa agrikultura at kalakalan. Ang Vietnam ay isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng inangkat na bigas sa Pilipinas. Pero may isa pang lumilinaw na pagkakahalintulad ng dalawang bansa. Parehong may bahagi ng South China Sea na pasok sa kanilang exclusive economic zone na inaangkin ng China at humantong na sa pangaharas ito. May umiiral na kasunduan sa incident prevention sa pagitan ng Pilipinas at Vietnam. Isang mekanismo para iwasan ang paglala ng tensyon sa mga claimant countries. Pero sasapat kaya ang paisa-isang kasunduan sa mga kapitbahay ng Pilipinas sa ASEAN? Bagong upo pa lang sa pwesto, binigyan diin na ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng iisang tinig ng ASEAN sa mga mahalagang isyu sa rehiyon, lalo na sa sigalot sa South China Sea. Dekada nang isinusulong ang pagbuo ng isang Code of Conduct, pero hanggang ngayon hindi mabuo. Ang pagsulong ng konsensus o pagkakasundo, siya pa ring tema ng Prime Minister ng Lao PDR sa kanyang talumpati sa harap ng mga kapwa leader kanina. Sa gitna na nagbabago at umiigting na sitwasyon, nananatili ang posisyon ng Pilipinas at patuloy na isusulong ang pagsunod sa international law.
I didn't specify the details, but That's the general principle of the adherence to the rule of law and the UNCLOS. And just as a general thing, we will have a chance to get into more detail maybe in the next couple of days.
Samantala, Pia, keynote speaker ngayong gabi, si Pangulong Bongbong Marcos sa ginanap na ASEAN Business and Investment Summit. Ibinida niya sa kanyang talumpati ang mga ginagawa ng pamahalaan para gawin daw business-friendly ang bansa. At partikular niyang hinimok ang mga mamumuhunan na mag-invest sa green metal, battery manufacturing, data centers at agribusiness. At live mula sa Vientiane, Lao, PDR para sa GMA Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.